Ito po yung kuha ng drone sa bago kong shop, mga kalodi. Dito po to sa Makaas, mga kalodi, sakop po sa Tubigon. Yun po mga kalodi yung drone na sa pag-opening ko ng bago kong shop. Sana suportaran niyo yung bago kong shop dito. Nagbukas po ako July 5, mga kalodi. Yun po mga kalodi. Yun po. Ang puhunan ko dito, kulang-kulang na po 200 kasama na yung mga gamit. Compressor, charger, saka iba pa mga kalodi, marami pa. Kaya hanggang umabot po to ng mga 200 kasama na yung parts mga kalodi. Yun po mga kalodi ang drone video. Yun po, nasa Makaas lang po to. Ilagay ko sa link yung number ko kung may maitanong kayo kung magkano ang mga parts ko. Lahat na po, mga gulong, throttle cable, brake cable, brake pad, bearings, knuckle bearing, side mirror, hand grip, oil. Yun po yung shop ko mga kalodi. At saka yung kalsada na yan, papuntang Talibon po yan. At saka dito naman sa left side, sa shop ko, papuntang Tubigon, mga kalodi. Yun po mga kalodi, yung papuntang Tubigon. Pag galing kayo sa Talibon, hindi pa kayo makaabot ng tulay. Nandun na po yung shop ko. Pagpunta kayo ng Tubigon, nasa kaliwa. Pag pupunta ka naman ng Talibon, galing sa, hindi pa ka makaabot sa tulay, kanan po mga kalodi. Yun po mga kalodi yung shop ko mga kalodi. Sana suportaran nyo. Saka yung bagong magpaglibangan ko po dito sa Bohol. Kasi 11 years ako sa South Korea bilang OFW. Naisipan kong magtayo ng shop dito. Kaya suportaran nyo ako mga kalodi hanggang sa dulo. Wala pang masyadong customer kasi bago pa ako dito sa shop. At saka sa kabila marami ding shop. Distansya naman mga kalodi, hindi masyadong dikit, mga 200 meters o 500 meters o ganon something. Kaya hindi maiwasan talaga na maraming shop talaga. Yan po, may dumaan na nagtitinda ng isda. Marami ditong dumadaan na nagtitinda ng isda, nagmumotor mga kalodi. Kaya pag gusto mong magano, di okay na dito.
Hindi ka mapasma, mga kalodi. Yun po mga kalodi. Yun po ang papuntang Talibon. Ayun, ang tuwid na kalsada yan. Puntang Talibon. Boss. <laughs> Yun po mga kalodi. Yun po ang kabuuan. Yun po mga kalodi, yung shop ko dito. Marami akong, hindi pa man masyadong kumpleto kasi bago pa lang ako. Unti-unti itong padamihin mga kalodi. Unti-unti akong At salamat sa kay Bay Alcher, at saka kay Pare Obit Duaman. Bay Alcher, salamat sa pagtulong sa akin na makakuha ko ng mga parts na mura-mura dito doon sa Tagbilaran. Hindi na ako makapunta sa Cebu, mga kalodi. Bay Alcher, salamat. Salamat sa pagtulong sa akin. Sana lumago to para pagbalak naman kayong magtayo ng shop o ganito, makakatulong din ako sa inyo. Darating ang panahon. Kaya salamat sa tumutulong sa akin at saka sa pamilya ko, laging suporta sa akin, mga anak ko, tumutulong sa akin sa pag-arrange sa mga parts, mga kalodi. Yun po ang una kong customer mga kalodi nung pagbukas ko, July 5. Yun po, mga kapitbahay lang po. Kasi katabi lang po dito sa shop ko. Yun po ang una kong customer. Sila po nasa gilid. At salamat sa inyo, unang customer. Sana dumami pa kayo balang araw. Thanks for watching. Paalam.